Nag-apply ka ba sa pagiging call center at hindi ka natanggap kasi mahina ka sa English? Well, meron akong good news na para sa'yo kasi dito po sa community namin, kahit mahina ka sa English, pwedeng pwede ka dito at kahit wala kang skills at wala kang experience. Kasi ang kailangan lang natin dito is yung cellphone at stable internet connection at dapat lang 18 years old and above tayo. And good news kasi ang gagawin lang natin dito is mag-copy and paste lang tayo at mag-set tayo ng appointment to our local at international client. Ang kagandahan pa dito, pwede po natin gawin ito na part-time at least 2 to 3 hours per day. Depende na yan sa bakante na oras natin. At ang possible natin kitain dito is 20 to 50,000 in just a month by doing copy and paste. Kaya kung ikaw ngayon gusto mong kumita gamit ang social media accounts mo like Facebook, TikTok, Instagram at iba pa, well, mag-comment ka lang sa baba ng video na ito para mag-guide kita at ako mismo mag-guide sa'yo dito. Kaya see you in box. God bless.